Isang panibagong video na naman mga idol. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ko pinintahan itong bangka na ginagamit namin. Ipapakita ko muna sa inyo ang design ng bangka sa loob. Nilagyan ko siya ng sahig na kawayan sa ibabaw. Gitanggal lang ang mga sahig dahil sa ilalim ay nilalagyan naman ng mga estayro na nilalagyan din ng mga isda at mga yelo sa tuwing pumapalaot ang bangka.
A few moments later.
At dahil wala akong maisip na ibang kulay, blue saka pula na lang ang aking inilagay. D I Y tayo ngayon dahil kung kaya din naman natin gawin, wag na nating ipagawa sa iba para makatipid sa labor at makabawas sa gastos. Dahil sa panahon ngayon, mas iniisip ko kung sa anong paraan tayo makakatipid. Sa pagpinta ng bangka, mahalaga din ang pagpaplano kung anong kulay ng pintura at design ang gagawin mo. Pero sa ginawa ko, walang plano-plano. Dahil para sa akin, parang naglalaro lang sa isip ko ang, ang imahinasyon at kombinasyon ng kulay at kung ano ang unang hakbang ang aking gagawin para maisakatuparan ko ang nasa isip ko. Sa paglagay din ng pangalan sa bangka, halos mapapansin nyo, simple lang ang design ng text style ang ginamit ko. Dahil yung iba, sa sobrang design ng letters, halos hindi nababasa lalo na sa malayo. Pero may kanya-kanya tayong imahinasyon at suhestyon. Pwedeng hindi maganda sa paningin ng iba at pwede rin sabihin na pwede na or pwedeng pwede na. Pero para sa akin, pwede na.